Tapos, yan nga po ang sinisigaw ng maraming fans ngayon kay Draymond Green, mga kapatid. Talagang matatapos na nga daw ang karera nitong si Green sa panibagong kaguluhan na sinimulan na naman niya. Hindi na nga dapat daw patawarin pa dahil sobra-sobra na nga ang pagkakasuntok niya. Ayaw pa sanang humingi agad ng paumanhin si Green, pero parang biglang natauhan lang na magsalita na si Nurkic na kinakailangan nga daw ng taong to ng tulong. Gusto sana lang daw ni Draymond na makabenta ng foul sa mga referee, kaya hindi daw intentional to. Parang naninisi pa nga ang tono ni Green dahil hinihila daw ni Yusuf ang bewang niya. Kaya daw siya nag-swing bigla para makahanap ng foul. Hindi nga daw siya flopper na manlalaro, kaya foul ang intention niya sa pangyayari na yan. Aksidente lamang ang nangyari na masapak niya ang sentro nila Durant. Pasalamat din nga daw si Nurkic dahil hindi ulit nanakal si Green. Hindi na nga daw panglarong basketball ang ginagawa niya. Nabalitaan naman siguro natin ang pang-headlock na ginawa ni Green kay Gobert, kung saan nasuspindi nga din po dito si Green. Isang buwan pa nga lamang din ang nakakalipas pero binibigyan niya ulit ng sakit ng ulo ang Warriors, lalo na ang mga solid fans. Dahil ang siste nga po, mga kapatid, indefinitely ang suspension ngayon ni Draymond. Meaning walang kasiguraduhan nga po kung kailan siya pababalikin ng liga. Lalong mas naging masaklap pa nga po ngayon ang sitwasyon ng Golden State. Nakabaon pa rin nga po sila sa pang 11 spot. Dalawang sunod na talo tapos wala pang Draymond Green na maglalaro pa. 99% nga po ng manlalaro sa liga. Kapag ganito, sigurado ang penalty. Pero kapag na-injured pa nga po ang player, katakot-takot na fine plus suspension. Pero dito nga po kay Green, malamang na mas malala pa ang aabutin niya sa NBA ngayon. Dahil kilalang kilala nga rin po si Draymond sa mga dirty tactics nito, ano. At ang worst, mismong Warriors team na ang may gagawing malaki sa kanya. Samantala naku po mga kapatid, talagang napakasama nga po ng taon para dito sa Golden State Warriors. Matapos ang kabulastugan ni Green, eto namang si Klay Thompson ngayon ang namomroblema na. Hindi lang basta problema mga kapatid dahil karera niya na nga po ang nakasalalay dito. Laging nasa headlines nga din po itong si Klay na napakalaki talaga ng tsansa na papakawalan na ng Warriors. Pero meron pa palang mas matindi ding nangyari pala dito kay Captain Klay. Paano ba naman din kasi mga kapatid, tila inuna pa yata ni Klay ang garbo. Dahil syempre, sino ba naman din hindi masasanay sa napakalaking kontrata na nakukuha mo? Mas tiwala nga po si Klay sa kanyang sarili kaya tinurn down niya ang napakalaking kontrata sana ng Warriors. Although mas maiksing taon nga lamang po ang inoffer sa kanya ng Warriors, 2 years nga lamang po yan. Malamang respeto na rin to sa kanya dahil sila ang dynasty ng team kahit pabagsak na rin talaga ang laruan niya. Pero napakalaki pa rin kontrata sana to mga kapatid. Ang napakalaking problema nga po ngayon para sa kanya, wala na nga pong offer o ayaw nang magparamdam ng Golden State Kung may kontrata pa bang naghihintay sa kanya bago pa man matapos ang season na to. Habang tumatagal, lalong bumabagsak nga po ang laruan niya. At pati sila Curry at buong team eh damay nga rin po sa napakaalat na shooting niya. Ilang buwan pa lang din ang nakakalipas from confident na confident na Klay to biglang pessimist na. Bilog pa rin nga po ang bola kaya wala pa rin pong nakakaalam kung may ibubuga pa tong si Klay Thompson ano.